May drug addict tayo.
Pinatay ako kay P B B M.
fifty-one billion.
Kinilala ng U S State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
So eto na nga po mga kaparing, pinangalanan na nga po ni Vince Dizon ang unang makukulong sa flood control scandal. Tara, pag-usapan natin. Pero bago po tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. By the way, I'm Mister Realitics from Pasig City. I'm a Gen Z vlogger.
Ano na yan, no? Ma- uh, yan na yung mga unang kasong final sa ombudsman. So right now, I think meron na bang apat, lima, no, na kasong na-file na sa ombudsman. So yan ang mga unang-unang makukulong.
Sir,
At yan ang ulitin ko, yan yung sa Bulacan, sila Discaya, sila Hernandez, Alcantara et al. Yan sila, yan yung sa, uh, hindi, yung Mindoro, na in-announce na rin ni Ombudsman kahapon na mukhang mafa-file nila sa Sandiganbayan na sa mga susunod na araw. Yan ang uh, kasama si former Congressman Zaldy Co, SunWest at mga Discaya din. So, dun pa lang sa dalawang kasong yon, ang bilang ko na halos kwarentang tao na yung, uh, yan ang mga unang-unang makukulong.
Sir, nakikita ba natin na may magpapas may magpapasko sa kulungan?
Kasi non-bailable yung mga kaso eh.
Nakikita ba natin yon?
Ako, base na rin sa sinabi ni Ombudsman kahapon, pretty much uh, sigurado na yun. No? At ako, ang bilang ko personally, uh, dun sa dalawang kaso sa La Union, ay sa Mindoro at sa Bulacan, twenty-six sa Bulacan and roughly mga labing lima ata sa uh, Oriental Mindoro. So dun pa lang, eh, forty na yun.
Subject of the high-level meeting.
So nagpatawag po ang I C I ng isang uh, command conference with the A F P, the P N P.
So meron ng dalawang, dalawang senador ang pinakakasuhan ng I C I. Tapos ngayon, kakalabas lamang po ng mga balita na meron ng tatlong senador ang pinakakasuhan muli ng I C I. So total of limang senador po, no? Ito mga uh, siguradong makakasuhan. Pero ang tanong, makukulong ba? No, the fact na makapangyarihan itong mga taong ito eh, di ba? So, ang problema po kasi talaga ng mga ating mga kababayan, bakit yung mga maliliit na tao lamang yung ipapakulong? Dapat kasama na dun yung mga malalaki. Although, malaking isda po mga Discaya, si Congressman Zaldy Co, pero ang problema, nakakatakas eh, nakakalabas ng bansa eh. So, antay-antay po tayo, baka mamaya mapasama po dito ang ilang mga congressman at sigurado ang itong mga limang senador na ito na. Pero the question, Makakasama kaya dito si Martin Romualdez? The fact na siya po ay pinsan ng Pangulo at malapit po ito kay Pangulong Marcos. So, dyan po masusukat ang katapatan ni Pangulong Marcos kung wala ba sa kanyang kamag-anak, kung mas papanigan niya ba ang kamag-anak niya, pinsan niya, kaysa sa mga Pilipino, mga Pilipinong nag-upo sa kanya sa pwesto at nagtiwala sa kanya. So, dyan po natin malalaman yan.
And yung um, N B I, uh, nandyan din ang D O J, uh, at syempre D P W H at I C I. So, uh, ang goal is to coordinate and validate yung, yung current lists natin.
The goal?
Alam niyo naman, merong current list tayo, yung priority natin, yung mga suspected ghost projects. So, iniikot na yan nila uh, General Azurin, nila Undersecretary Bisnar, at uh, ng N B I, ng P N P at A F P. So, ang purpose ng meeting na to is paano mapabilis lalo at ma-expand yung coverage. Kasi ang dami. No, ang daming kailangan ikutin all over the country. Uh, and sa dami ng mga ibang mga kailangan gawin, kailangan systematic yung pag-iikot. Uh, So, and kailangan ma-cover lahat, no? Uh, at ma-validate lahat. So, uh, yun ang pinag-usapan kung anong pinakamabilis na gagawin. At syempre, ang D P W H nandyan to support uh, in terms of yung mga engineers on the ground, yung mga, yung mga documentation na kinakailangan uh, para mabilis ding ma- ma-inspect at uh, ma-validate and syempre, ma-file yung mga kaso.
Pero sabi ni General Azurin, uh, punta sila sa Cebu, sa San this weekend? Ano ba yun? May plano ba gano'n? Meron
Hindi ko alam, hindi ko nakita yung schedule. So, alam ko marami silang mga pupuntahan sa mga susunod na araw.
Pero sir, yung bang
Pero at the same time, hindi naman kaya ni General Azurin at ni Usec Bisnar na mag-ikot uh, sa lahat.
lahat.
So, kailangan talaga ma-assign to sa iba't ibang mga teams. So, yun ang napag-usapan kanina, yung may tatayong, ito na, may mga teams na na umiikot, pero kailangan bawat team kumpleto ng uh, abogado, engineer, uh, at uh, kumpleto yung access sa D P W H documents.
Nahirapan ba doon?
Hindi. Uh, tingin ko naman, ano, importante lang yung sistema na nag-uumpisa na naman simula nung nag-take over si General Azurin about a month ago. So, uh, may sistema nang in place para mas marami at mabilis yung pag-ikot.
Sec, baka people may ask bakit may kailangan na ng sundalo, bakit may mga pulis na, sir?
Sir, sabi ni
Kasi yun ang ano eh, yun ang pinak... Sila ang initially na nag-validate, hindi ba? Di ba yung list na nakuha natin, initial validation nun eh nanggaling sa A F P tsaka sa P N P.
So, kakasabi lamang po ni Pangulong Marcos kanina sa kanyang uh, conference na Magpapasko daw sa kulungan itong mga sangkot sa flood control scandal. Pero let's see, alamin natin kung tutuparin po ng Pangulong Marcos ang kanyang sinabi. No, kasi kapag nangyari po yan, pag nakita po natin magpapasko po sa kulungan yung mga kontraktor, yung mga senador, yung mga congressman na sangkot po dito, then mag-iiwan po siya ng napakalaking legacy sa bansang Pilipinas na hindi po makakalimutan. Pero sana lang ha, sana lang po kung sino man ang maupong Pangulo sa susunod, no, na administrasyon, sana lang wag hong palayain itong mga ito. Kung babalikan ho natin yung past, ilan po bang mga politiko ang nakulong pero nakalaya sa sumunod na administrasyon? Si Gloria Macapagal Arroyo, di ba napakulong po yan in, in, uh, ng Administrasyong Aquino pero nakalaya sa sumunod na administrasyon. Sina Bong Revilla, Jinggoy Estrada, nakalaya din po after ng PNoy administration. So, so marami po sa mga kababayan natin ang nag-aalala na kung sakali ngang mapakulong natin itong mga kurap na ito, mga politiko, mga congressman, senador, mga kontraktor, mga engineers, baka naman sa sumunod na administrasyon kung sino man ang mananalo ay makakalaya, gaya po ng nangyari dati sa mga ilang uh, politiko na nakulong po dahil sa pagnanakaw pero nakalaya sa sumunod na administrasyon. So, parang ang labo po eh, di ba? Pagkatapos ng administrasyon, next na administration, magpapalaya, magpapakulong ng bago, after administ after ng kanyang administrasyon, the next one, magpapalaya ulit, magpapakulong ulit ng bago. So, paikot-ikot lang po eh. Wala rin po nangyayari mga kapare kung makakalaya din po ang mga ito after ng ilang taon, di ba? Mas better po sana kahit magpapalit-palit pa ng administrasyon ay hindi po makakalaya.
Dahil nga, sila yung nasa ground, sila yung nandun mismo, sila ang, sila ang pinakamaraming mga, mga tauhan sa iba't ibang mga lugar sa bansa. So, sila yung initially nag-validate, so kailangan kasama pa rin sila.
May arestuhan ba, sir?
Hindi, pag na-file ng kaso, syempre, pag na-file yung kaso sa Sandiganbayan at sa mga korte, uh, automatic na yung pag-aaresto, yun ang yung susunod doon.
Gaano po nakikita niyo yung challenges, sir? Yung sa ginawa niyo?
Ang challenge dito, yung dami ng mga proyekto ang kailangan tignan, no? Uh, you can just imagine, no, libo-libo yung mga proyekto, doon pa lang sa mga suspected ghosts, four hundred plus na yon. Although marami nang na, na, na-validate sila General Azurin at yung kanilang mga iba't ibang teams, ano pa rin, no? Kailangan bilisan pa rin.
Sir, ano po yung mga hakbang natin para ma-fast track tong uh, investigation natin given na meron pong uh, almost more than one hundred days na, sir, eh, wala pa rin po tayo napapanagot. But ano po yung mga hakbang natin para ma-fast track to, sir?
Yung mapapanagot, pag sinabi yung mapanagot, makukulong, ano na yan, no? Ma, uh, yan na yung mga unang kasong final sa ombudsman.
So right now, I think meron na bang apat, lima, no, na kasong na-file na sa ombudsman. So yan ang mga unang-unang makukulong.
Sir,
At yan ang ulitin ko, yan yung sa Bulacan, sila Discaya, sila Hernandez, Alcantara et al. Yan sila, yan yung sa, uh, hindi, yung Mindoro, na in-announce na rin ni Ombudsman kahapon na mukhang mafa-file nila sa Sandiganbayan na sa mga susunod na araw. Yan ang uh, kasama si former Congressman Zaldy Co, SunWest at mga Discaya din. So, dun pa lang sa dalawang kasong yon, ang bilang ko na halos kwarentang tao na yung, uh, yan ang mga unang-unang makukulong.
Sir, is it safe?
sir, nakikita ba natin na may magpapas
Kasi non-bailable yung mga kaso eh.
Sir, is it safe to say, sir?
may magpapasko sa kulungan? Nakikita ba natin yun?
Ako, base na rin sa sinabi ni Ombudsman kahapon, pretty much uh, sigurado na yun. No?
Sir, yung mga
At ako, ang bilang ko personally, uh, dun sa dalawang kaso sa La Union, ay sa Mindoro at saka sa Bulacan, twenty-six sa Bulacan,
Okay, so parang naulit na po yata ito mga kapare ha.